It's a rainy days. Hi guys, good morning. Payong ta guys, eh, maulan ang Japan ngayon. Tsaka malamig. Ayan mga guys, trabaho na naman tayo. <laughs> Kapait sa pobre guys eh. Pait ni pobre ba? Kapoy na kay guys. Trabaho taggabi ug adlawan. Tag makatigom na anta ko no. Kapoy na kayo, gusto na ko pahulag trabaho eh. <laughs> Daog ta tagluto, di po ta kadaog. Kay ka. <laughs> Ah, ganyan talaga ang buhay guys sa Japan. Kailangan dalawang trabaho mo guys pag wala kang asawa dito. Kailangan dalawang ano trabaho, trabaho ka sa gabi, trabaho ka sa araw. Okay lang kung malaki siguro ang trabaho mo sa araw, okay lang kasya. May araw kasi guys na trabaho, mura lang sa may rag sweldo, mura lang sahod. Kaya kailangan mo ng trabaho din sa gabi, sa araw. Yun, kahirap kasi, kasi mamahal din mga bilihin dito guys. At saka ang mura ng yen. Ano ba nangyari? Ang yen guys, dati forty-five, ano, one hundred yen. Ngayon guys, thirty-seven na lang. Tingnan mo guys, grabe ang bagsak sa yen. Eh, padala ko sa Pinas guys, yung pera ko sa sampung lapad, kunti lang, thirty, thirty plus lang. Dati, thirty, thirty-seven thousand. Eh, dati forty-five thousand. Eh, ngayon, wala na guys, tuwad na. Patay ng negosyo. <laughs> Ayan lang po guys. Gambarimasu. Bye bye. See you next vlog.